So guys, may challenge tayo ngayon for today's video, for today's vlog. So yung challenge natin ngayon is magdo-drawing sila ng letter H na hindi umaangat yung pentel pen.
Per, per, per.
So kailangan magdo-drawing sila na pwedeng H na hindi aangat yung pentel pen. Hindi siya pwedeng bumalik. Ayan. Hindi siya pwedeng bumalik na gaganin mo tapos babalik mo ganon. Hindi siya pwede. Kailangan dire-diretso. Pero pwede mo siyang itupi. Pwede mo siyang itupi. Bahala ka sa diskarte mo. So, ganun yung challenge natin. So, tingnan natin kung ready na sila. Are you ready for this challenge? Ready? K J M, ready? So, guys, may premyo to, may premyo ha. So, five hundred pesos pag nagawa nila yan. Okay, deal? Deal? Deal. Okay, sige, tingnan natin. Challenger number one, J M.
Dapat siya baliktad kaya pwede kami balik ali.
Pwede mong tupi. Depende sa'yo yun. Pwede mong tupi. Paano mo siya didiskartin? Paano kung makagawa ng letter H?
H.
H.
X.
H. H.
Sakit na.
Yan guys, nag-iisip na siya kung paano niya gagawin.
Diyan dirit na. Sakit na. Why, di ka tatagyo ka ta? Ikaw kami?
Tingnan natin. Tamang diskarte lang yan.
Hindi balo ah.
Gawa na, gawa na. Mandar ang oras natin. Hindi siya pwedeng ibalik, ha? <laughs> Hindi siya pwedeng iangat.
Ah, dad. Oh, dad, ke- keni ko pa din ah.
Dapat diretso. Oo, pero hindi siya pwedeng iangat. O, sige. O, ano? So, una. <laughs> So, hindi na siya pwedeng ibalik.
Balik.
Hindi. <laughs> Wala na. So, una. Challenger number two. Eh, may, eh, may pakialaman yan. Ibang, ibang dito ka. Hindi siya pwedeng iangat, ha? At dire-diretso dapat. Di siya pwedeng ibalik. O, hindi na siya pwedeng balik. Wala na. <laughs> Next, last. Last but not the least. Woo! Woo!
Man me ba
Woo! Game. Sulat na, Ezekiel.
Sakit ulo.
Gagawa ng dati ano. Gigil ba ka tama?
Tingnan natin.
Tama din eh.
Hindi na siya pwedeng balik. Wala. Wala na. Okay, guys. So guys, hindi nila nakuha yung five hundred pesos. So dahil hindi nila nagawa yung challenge. Kaya kailangan ipapasok natin ulit sa loob ng bangko. Okay. So paano gagawin yung letter H ng dire-diretso at hindi umangat? Diyos ko, kasimple mo. Yan.
Nagulang mo, Dad?
O, di ba? Ano to? Ano letter to? H. Yung umangat ba yung pentel pen? Bumalik ba? <laughs>
Gulang mo, Dad?
Ang galing na na eh.
Gulang, kaya ko yun eh.
Okay, ba't di mo ginawa? Kaya mo pala.
Wala lang kapuson nung wag yun pino.
Hindi, kaya mo. Kaya niya.
Ali ay na pa kapusan nung wag yun pindan.
Kaya niya.
Kanya Oh, oh, me na balo.
<laughs> Hindi mo. Kaya niya. Kaya niya, kaya lang, ba't di niya ginawa?
Oh, leme dado, Mario. Oh, leme.
Mali.
Ay, yan eh mula.
Di ba, guys? Oh, di ba, guys? Ayos ba?
Madaya.
Madaya.
<laughs> Utak, guys, utak. Utak.
Yan naman.
Ayos siya. <laughs>